Ang kapangyarihan ni Ina Giginid ay nabubuhay pa.
Nariyan pala kayo!
Tinuturo ko lang ang ating pinagmulan.
Paano ito nangyari? Nakakalakad at nahahawakan niya ang mabigat mong kampilan.
Ang mga tao sa Ilawod ay api at araw-araw na nilalapastangan.
Lumaki ka na rin sa akin, para na rin kitang anak.
Humahanga ka kay Indio Esperanza? Hindi mo na kami binigyan ng kahihiyan!
Ikaw ay may mahalagang bugna na kailangang tuparin.
Ang karangalang inuwi ko ay hindi para sa akin, kundi para sa iyo.